Yun, kakatapos lang natin ng ano. Siguro ito na yung last booking natin. Kasi pauwi na tayo eh. Na gano'n na tayo sa destination. Yun. So, may tingnan natin. Nakaano rin tayo? Check muna natin. Naka-earnings tayo. 633 din. 7 bookings. Tapos pauwi na. Sige, tara na. Let's go, let's go. Sa destination, pwede na yun. 7 bookings, 685. Pwede na yun, pwede na. Goods na rin. Ay, uwi na. Medyo masama kasi ang aking pakiramdam. Kaya, saan tayo dadalhin na ito? Yun. Let's go. Let's go, let's go. Saan-saan tayo dinadaan? Daanan ba talaga dito? Uwi na tayo. Sira ulo tong ano na to eh. Mapa na to. Saan-saan tayo dinadala? Dumaan tuloy tayo di sa hindi dinadaanan. Dire-diretso. Eh, alam naman ni Google Map. Pasanurin tayo kasi tayo daan. Doon tayo dadaan eh. So goods na rin yun mga SAY-KLISTA. Naka 7 bookings din. 7-6 mga ganun bookings. 685. Pwede na yun. Pwede na. Laman tiyan din yan. Kesa wala.
Okay. So, ayun. Dito tayo ngayon sa ano, Pick Up Coffee. Wow! Bili muna tayo ng pang-treat natin sa kanila. Alas 9 pa lang. So, uwi na ako. Natamad na. Nakakatamad. What? Okay. 9:09 pa lang, 9:09. Pero ano tayo? Gagarahe na. Gagarahe na tayo. Okay na yun. 7 bookings, good na. 600, good na good. So tara na, na-order na natin yung dapat orderin. Siyempre, pan-treat natin sa ating mga mahal sa buhay muna. Kaya tayo nagpa-part-time na ito, siyempre para may pang ano tayo. Pang libre-libre sa kanila. Ayun naman yung ano nun eh, yung purpose nun. Di ba? Paminsan-minsan lang naman to. Isang beses lang naman to. Alas nakakaya ilang araw tayo, pang 5 days natin ngayon. Siyempre pan-treat na natin sa kanila. Saka ang goal ko lang naman eh makuha din yung incentives na ano sa mga gears. Tapos okay na yun. Kanina hindi ko na videohan kasi busy. Tapos may booking agad. Hindi ko na set up yung camera. Nakakainis kapag ano, kapag bumaba ako dun sa trabaho ko. Then hindi ko na set up kaagad kasi automatic booking yun. Ayun, ang stop ko, first stop ko pala, punta ako ng Cubao, then Cubao, doon malapit, malapit lang. Tapos, may kwento ko lang, kwentuhan time muna tayo. Mula Cubao, tapos ang destination is ano, Tondo. Ano Tondo? Babae yun, babae. Grabe, nakakainis. Alam mo yung ano, nakiusap, akala ko magtitip eh, akala ko magtitip. Una, sabi niya, kuya, hanap ka na ng gasoline station, ano, iihi muna ako, ganun sa CR. Sige na po, una ka na. Mamadali ka eh. <laughs> Ayun, yun na nga, papunta kami sa Tondo. Siyempre, 181 yung ano niya, fare niya, tapos traffic pa. Ang nangyari, nagsi-CR daw siya, nakahanap kami ng CR ng ano, sabi niya, huwag ka mag-alala ko, hindi kita tatakbuhan. Sabi ko, <laughs> natural. Eh, huwag ka talaga tatakbo kasi abangan kita dun sa ano mo. <laughs> Ayun, tapos yun, okay, naghanap na kami ng ihian niya.
Then after nun, tawag doon. <laughs> Hindi ko na papahabain. Yun, nandun na kami sa Tondo. Tapos yung nakapin niya, sabi niya, ay kuya, hindi dito yung destination ko. Sabi niya, mali yung pin na yan. Sabi ko, paano bang mali eh? Kung kayo po ang nagpipin yan, sabi ko, hindi po kuya, sige po, iabante niyo pa. Di, binabante ko. Hanggang sa nakarating kami sa bahay nila, almost 500 meters pa. Ba, ang tagal pa. Tapos, naka-crumpled yung pera niya. Sabi ko, 181 ma'am. Akala ko may tip yun. Pagbukas ko, 170 lang. Tapos hindi ko na siya nakita. Sabi ko, ang tindi naman ito. Ang galing mo, te. Hindi ko naman dinidiscriminate yung mga taga-Tondo, pero hindi naman lahat eh. Di ba? Sana naman na humingi ka sa akin ng pabor. Tapos na ganun nga yun, hindi na tayo bibingka. Ay. Yun lang yung nangyari, nakakainis. Pabili po, bibingka po. Bibingka. Sa isang ano, puto, dalawang bibingka na lang po. Dalawang, ay, dalawa ba? Dalawang bibingka, isang puto bongbong. <laughs> Ano ba talaga? Opo, opo. Magkano po lahat? Magkano po?
Ay, oo nga. Tara!
200.
Tara, tara! Game, game! Game! Uy, be! Tara, tara! Game na!
Ito na lang natira. Iba kasi cashless. Pwede na yun. Ang treat natin. Pwede na. So ayan, magkukwentuhan muna tayo habang hinihintay ko yung order ko. Ayun na nga. Na, yun, di, naka-crumple, tapos ano, tapos na, di ko na siya nakita eh. Pagkabigay niya sa akin, sabi tinignan ko yung cellphone, tapos inano ko, inokay ko.
I love you too.
Then, pagtingin ko sa paligid, wala na siya. Ay, nako po ate. Pag ganun, siguro madadala ako mag-book ng ano eh, ng lugar na yun.
I came back earlier.
Kulang na nga yung binayad mo, tapos nakiusap ka pa sa akin. Akala ko magtitip ka. Hindi ka pala nagtip.
Guys, can I
Ang galing. Tapos pagdating dun sa area, grabe ang lubak. Tapos yung ano, yung puro truck.
Thank you.
Yung sunod na destination ko doon, puro truck.
And can you Gryffindor?
Grabe, ang tindi.
RYP.
Nakakadala yung lugar na yun. Pero okay naman after nun, Pasay, Makati, okay naman na. Tapos nag-set na ako ng destination after nun. Sabi ko uwi na ako mga 8:30 yun. Buti nung pag-set ko ng destination, may nakakuha pa ako ng booking dun din. Bandang dito lang din sa Sampaloc. Kaya okay na yung service ko. Sabi ko uwi na ako. Ayoko na. Baka kung saan pa ako papunta. Okay na yun, hindi naman na naghabol ng malaki-laki. Kahapon lang ako naghabol dahil sa gear incentives lang. Ayun. Ano yan? Ano tayo, batch na. Tapos, ano na, pack up na. Next time naman ulit.